Ito ngayon ang ano, problema pag di kumakarga ng hangin. Ito yung piston niya, durog-durog niya. Ito wala na. Yung putol-putol ng mga piston ring. Kaya may problema pag may nakumarga ng hangin, ayaw kumarga. Ito compressor. Una, ano lang to, kung ba yung reservoir bumubulwak siya kasi nagkakaroon ng pressure ng hangin galing dito sa compressor. Ito, head compressor. Yan ngayon, nagawa na natin, pero kaso naman hindi siya kumakarga hangin, kaya na binaklas natin ulit. Yan pala, wala na palang itong compressor na to kasi yung liner niya gasgas na rin, piston gasgas na rin yung piston, tapos yung piston ring wala na. Kaya nag-decide tayo na palitan natin ito ng buo na compressor para sasalpak lang natin. Ito pala yung makina nito is ano, eight M twenty-one Super Grade puso. Ito ang dahilan pag di kumakarga ng hangin, compressor. Pwede naman to repairin, palit lang ng liner, piston, piston ring, pwede na yon. Tapos ito na lang patatanggal natin pag di kaya, ito na lang, pa-machine shop na lang natin yung pinaka-nut. Kasi di lang mahugot itong pinaka-piston pag tinanggal yan. Para dito yan ilalabas. Ito. Yan lang mga ka, ano, mechanic natin dyan. Kahapon ko pa ito ginagawa. Kaya ngayon, set na lang talaga palitan.